1. Sabihin mo na ang gusto mong sabihin. 2. Basta ako, wala akong ginagawang masama. 3. Wala akong tinatago sa'yo. 4. E di wag mo akong paniwalaan. Heto ang mga linyahan ng mga cheater. 1. Sabihin mo na ang gusto mong sabihin. 2. Basta ako, wala akong ginagawang masama. 3. Wala akong tinatago sa'yo. 4. E di wag mo akong paniwalaan. Heto ang mga linyahan ng mga cheater. 1. Sabihin mo na ang gusto mong sabihin. 2. Basta ako, wala akong ginagawang masama. 3. Wala akong tinatago sa'yo. 4. E di wag mo akong paniwalaan. Heto ang mga linyahan ng mga cheater. 1. Sabihin mo na ang gusto mong sabihin. 2. Basta ako, wala akong ginagawang masama. 3. Wala akong tinatago sa'yo. 4. E di wag mo akong paniwalaan. Heto ang mga